Oh, baby girl. Why the sad face? Si Emma ba to? <sighs> Grabe, no? Nakakatakot siya magalit. Sobrang wild. Kala ko itataob niya tong lamesa kanina. Naku, kinabahan ako kasi yung mga plato ang mamahal, nakakaloka. Kasi Emma talaga, no? Kala ko si Ate Olive pag nagagalit eh.
Tita.
Sorry, I'm sorry. No mention of Olive. Sorry. Anyway, ah, uh, last question, anak. Kung okay lang. Namimiss mo ba si Ate Olive?
Actually, tita, hindi po. Nakakatulong nga po na hindi na po natin siya pinag-uusapan eh. Kasi di ko na po naaalala yung mga masasamang bagay na ginawa niya sa akin. Tama po talaga si nanay. Makakalimutan ko din po siya.
Okay. Ito na yung tsaa mo.
Ay!
Ay, good evening po, ma'am.
Good evening.
Thank you, ate!
What's that, baby girl? Do you drink black tea?
Ah, hindi po. Para po to kay nanay. Para makapag-relax naman po siya.
Oh! Akin na. Tulungan kita. Ako nang bahala dyan.
Ah, sige po.
Mookie!
Nay! Lika po! Ginawan ko po kayo ng tsaa.
Kinukumbinsi ka ba niya na mag-aral dyan?
Eh, hindi po. Hindi naman po ako kinukonvince ni Tita Jade eh. Actually, ako nga po talaga yung may gusto din po sa Saint Margaret. Pero kahit saang school naman po, okay ako. Kaso po kasi, Nay, sa Saint Margaret po kasi may mga programs po sila sa student like me na galing sa homeschool. Pero maganda din naman po dun sa Marcelo Agoncillo na eh. Kaya po hindi po kita pipilitin kung ayaw niyo po sa Saint Margaret. Ay, ito po na yo. Ito po yung tsaa niyo. Inumin niyo na po. Para maayos po kayo makatulog mamaya.
Halika na.
Emma, ano ba?
Nanalo na naman yung Jade na yan. Gustong mag-aral ni Moki dun sa school na sinasabi niya.
Halika dito, maupo ka nga, mag-usap tayo.
Ayoko.
Emma, wala namang competition sa inyong dalawa ni Jade eh. Eh, dapat nga matuwa tayo dahil mag-aaral si Moki doon sa magandang eskwelahan.
Ano? Hahayaan natin na siya yung masunod sa lahat?
Emma, hindi naman pinipilit ni Jade yung tulong niya. Pwede naman tayong tumanggi doon. Sige, ganito, kung di ka komportable na pumasok si Moki dun sa Saint Margaret Academy, eh, di kakausapin ko siya. Doon na lang siya sa Marcela Agoncillo.
Wag na. Tayo magiging kontrabida sa anak natin eh.
Oh, eh, yun naman pala eh. Anong problema mo?
Napipikon ako sa Jade na yan.
Hi, baby girl! What are you doing? Are you ready for school? Sige nga, patingin nga. Anong susuotin mo? Ito ba?
Ayan po.
This? <sighs> No, no, no. This is too common. I have something better in mind. Hindi ako papayag. Personal shoppers, come in! I hired some personal shoppers para ipag-shopping ka ng mga bagong outfits. Look, look, come and see! Saan na ba, ha?
Here, ma'am.
Asan ba yung papasuot natin? Oh, this one. Let's see this.
At
Here,
Okay.
ang dami naman po, Tita Jade.
ma'am.
Ano ka ba, baby girl? Siyempre gusto ko ikaw ang pinakamaganda for sa first day of school sa bago mong school. So ito, try this on and probably this one. I think this will do a good pair. Come on. Go, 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 bilis! Sukat mo! Wow! I love it! Pero, hmm, parang mas bagay yung... Okay naman, but... Asan yung pink na set? Yung napili natin.
Here, ma'am.
Oh, here, here. Perfect. Ayan, sige, pakiabot. Try this!
Sana magustuhan ni Mookie itong mga binili ko.
Oo naman. Siyempre, ikaw namili ng mga yan. Eh. Teka, daming tao yan.
Bakit ikaw ba si Mookie?
Ba't, ba't ang sungit mo?
Nay, Tay!
Ang ganda mo naman, ha? <laughs>
Okay po ba?
Oo naman, okay na okay.
What do you think, Emma? Do you like it?
Ah, ang, ang ganda mo, anak.
Emma, di ba may ibibigay ka sa anak natin? Sige, ibigay mo na. Magugustuhan ni Mookie yan. Sige.
Ano po yun, Nay?
Ah? Wala.
You're so pretty, baby girl.
Thank you po, Tita.
It's time for the second wave, Emma.
Yung Oroxin solution causes paranoia.